So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita ninyo to. Yung mga poste ko mga ka-idol ay iba-iba yung mga sizes or mga pieces, kung ilan yung mga pieces o mga bakal na nilagay ko sa bawat poste. Example, nakita nyo to mga ka-idol, apat lang na pieces na 12 mm, sapagkat dito nga portion ay teres lang to, kaya apat lang na 12 mm yung ginamit ko. Okay no. So dito naman mga ka-idol na poste, anim na pieces na 12 mm. Same lang sila sa doon nga poste. Okay no. So sa mga poste ko dito mga ka-idol ay iba-iba yung mga sizes or iba-iba yung mga pieces, sapagkat yung budget ko ay angkop lang. Kung marami lang akong budget mga ka-idol, anim na tag 12 pieces yung gagamitin ko sa mga poste ko. So sa ngayon, parang nasa angkop lang na budgeting, kaya binudget ko yung bawat poste. Kaya yung mga poste ko ay iba-iba yung mga sizes or iba-iba yung mga pieces, kung ilan ang pieces sa bawat poste.